Yeah guys, so nasa ano kami? Nasa lugar ng Sabloyon dito sa Catanduanes. So pupunta daw kami sa ano, sa isang magandang falls dito. Ayan oh. Ayun tour guide. Nagkaligaw-ligaw pa kami. Eh so pababa kami. Ayan. So ito yun, oh. Kung makikita nyo. Ayan. So adventure to guys. Ayan. Super duper adventure. Sa probinsya lang to guys makikita. Ayan. Tapos yan, yung pinakamataas na bundok dito nakikita. Ayan, Mount Sadab daw yan. Tapos makikita nyo dyan. Ito ang dinadaanan namin. Ayan. Mano lang siya. Ayan. Mabuti hindi maulan at hindi siya maano, ang tawag doon, yung clay. Yeah. So, yan, pinsan ko yan. Kasama ko papunta dito at nag-iikot kami, maliligo kami sa falls. Yan na ba yan? Ha? Ano? Nakita niyo yung ano dito? Yan. Puro ano siya, puro ay, puro ah uh, oh, ganda. Wow. Ayan oh. Ito. Ayan. Ayan, falls niya maliit. Parang katulad ng falls dun sa kabila, no? So, ayan. Ayan, so, da, lakad tayo. Punta doon. Pero di pa daw kami dito. Sa falls ito. Madulas yung mga bato. Ayan. Ayan. Ha? Malipot? Ah, lamig daw ng tubig. So, ayan. Ah! Eh, eh, grabe, ang lamig. Lamig ng tubig. Lamig. Ang lamig, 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 lamig ng tubig. Super, parang nasa ano. Ah. Ah, lamig ng tubig. Ah. Malipot. Sobrang lamig.
Ayan, so meron ka na.
Ah, pati naman ang tubig.
Ah, dito sa ilalim, yun, no? See, is the place. Super, super ganda.
Malinaw ano.
Ha? Ah, sobrang lamig ng tubig. Sobra, parang nasa ano, parang nasa, parang nasa ref ang tubig. Ano? Parang nasa ref. <laughs> Lamig! Sarap! Ah, sarap maligo.
Na.
Pupunta na kami. <laughs>
Paul, Arayo pa, at pa.
So yan, diretso.
Ning tubig.
Grabe lipot! Ayan, yung malamig daw yung tubig. Sobrang lamig. Ay, so yun, galing yun. Siguro pwedeng inuman ng tubig dyan, ano?
Sa may ano. Pwede yan. Ganun yan.
Pwede?
Yung mga katrabaho digdi sa bukid, yan na lang kung ano yung inuman.
Okay, ha. Ah, ah. Ayun, oh. Ayan, oh. <laughs> Ayan, medyo masukal lang, ano, masukal lang dinadaanan, pero yakang-yaka. Ah, yan, makapunta lang sa falls. May mga tao. May nagsisigawan eh.
Yun, naghihantay yun.
Ah, yun oh, may mga nyug. May nakakaabot pa dito. Talagang sadya, ano. Hindi kaya makapunta na kita ng ano, Sadab. Oo. Ato, eto yung adventure na sobrang ano, kumbaga exotic adventure. <laughs> Exotic. Hindi naman exotic. Eh, ano, very interesting lang yung ano, yung lugar. Eh. Ngayon lang ako nakapunta sa isang falls na yung dadaanan mo sobrang ano, sobrang makahoy. Eh, pagod ako. Eh, akyat panaog kami. Akyat panaog.
Another one. Hindi pa ata to, no? Ha?
Lamig-lamig.
Ang lamig. Yeah. Oh. Ayan, bahala na kayo maghuhumusga ng tubig. Uy! Bahala na kayo humusga ng tubig dito. Sobrang lamig. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po lang ha. Makikiraan lang po. Ha. Hmm. Hi, Madam Falls. Ayun eh, ne? Yeah. Uh.
Siguro malapit na
Ay, oh. Kala ko ahas. Yeah.